Friend ko, it's Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy ang pagbibigay natin dito ng mga advanced na kaganapan patungkol sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Sa ngayon ay nasa ospital nga itong si Zandro Fernandez dahil na rin sa kanyang pakikipaglaban. Natuklasan na niya ngayon ang katotohanan tungkol sa pagkatao nito ni Lavender Fields. Naiisa ito at si Jasmine Flores. Samantala, naroon din itong si Jasmine sa ospital at kinakausap niya si Zandro, nagmamakaawa na huwag umanong ilantad ang kanyang tunay na katauhan dahil sa mabuti umano siyang tao. Nais niyang linisin muna ang kanyang pangalan bilang si Jasmine Flores na walang kinalaman sa pagkamatay ni Tyrone De Vera ng asawa nga nito ni Iris Benavides. Dagdag pa dito ni Lavender or nito ni Jasmine ay nais lamang umano niyang mabawi ang kanyang anak. So sa ngayon ay wala pang katiyakan kung ano nga kaya ang gagawin dito ni Zandro. Subalit marahil nga ay magtiwala siya dito dahil kitang-kita naman sa mga mata ni Jasmine Flores ang katotohanan or na tunay at tapat ang mga sinasabi nito sa kanya. At maliban pa dyan, padating na nga rin sa naturang ospital ang mag-ama na si Iris at si Vito. Kaagad nilang hiniling sa pasilidad ng naturang ospital na isarado ito. Walang magpapapasok at walang magpapalabas. So yan na mga kaibigan ang mga naging kaganapan dito sa episode 21 ng Lavender Fields. At muli po, maraming maraming salamat sa ating mga kaibigan na kasama nating tumututok. Kay Winako ng bansang Thailand, Mark Anthony ng Saudi Arabia, kay Jetro Dose ng Jeddah, at lalo tigit na po sa aking mother kay Mamay Loretta Francisco dyan po sa bayan ng San Andres, Philippines. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!